Raya! Raya! Come here. Come here.
Yasmien Kurdi, sobrang sipag. Isa ng ulirang ina plus isa pang businesswoman. Nagtayo nga ng sariling business sa loob mismo ng mall kaya naman medyo naging busy pa siya lalo. At syempre nag-hire na rin ng mga tauhan. Kaya naman ang ending naging haggard ang lola mo kaya talagang deserve niyang magpaganda. At sa pagpapaganda nga niya kasama pa ang kanyang bunso. Panoorin at kung hindi pa nakasubscribe, don't forget to click subscribe and hit the notification bell to keep you updated. Nakakatuwa nga itong si Yasmien Kurdi dahil nga naging full-time mommy nga ito ay hindi na nakabalik pa sa showbiz. Kaya naman ang inisip niya maging business na lamang ay magtayo ng kiosk sa loob ng mall. At ito nga ay pinipilahan sa unang pagbubukas nila. Kaya naman super blessed ang mag-asawa.
Madaling araw na sa Market Market at nalock kami sa loob ng mall. Hindi, joke lang. We're actually setting up our very first kiosk and I'm super excited! Kaya nagpuyat talaga ako to watch the magic unfold with the amazing kuyas from WR Group. As someone new to the kiosk world, watching a stall come to life is absolutely fascinating. The team started working from 10 p.m. ng October 14 at natapos sila kanina 2 a.m. ng October 15, right before the mall comes to life. Siyempre ako nandito to double check, lalo na yung electrical namin kasi nagpa-upgrade kami dahil kailangan ng kiosk. And I had to make sure that everything's perfect before our soft opening today. October 15 na pala, today na pala yon. Sobrang tight schedule, no? A massive thank you to WR Group Incorporated for crafting our amazing Kohi Manju kiosk. They've been working tirelessly through the night and their speed and professionalism are something to behold. Mahirap pala ang magtayo ng kiosk para dun sa mga first-timer katulad ko. Pero ang dami ko talagang natutunan and I'm sure I'll learn even more along the way.
Sa negosyo nga ay hindi lang puro tauhan ang gagalaw dito. Kung gusto mong umasenso, kailangan mo ring maging hands-on bilang isang owner ng business na ito. Sabi nga ni Yasmien, ganyan talaga ang negosyo. Minsan cook, kahera, barista, delivery person, etc. Dito sa kiosk ng Manju. Sanay tayo dyan. Dati nga noong may water station pa ako, tagabuhat pa ako ng tubig at driver ng truck pag di sumipot ang tao namin. Good morning, happy vibes only. See you later, Kohi Manju fans. Open na po kami today. Kape-kape muna na may kasamang cheesy pull pancake.
At dahil nga medyo nahagard nga itong si Mami Yasmien Kurdi, kailangan niyang magpaganda muna at magpamper. Not feeling like myself yet is one of the reasons I haven't turned to showbiz, along with still taking care of Raya and breastfeeding her. That's why my OB encouraged me to focus on my self-care. I really needed this hair makeover. Some may think it's over the top or just a small deal, but it's a big deal for me, totoo.
Ang ganda ng eyes, para buyag.
Ano yung sige, go lang, vlog ka.
Raya! Raya! Come here. Come here. <laughs>
Ang ganda ng eyes, para buyag.
Sa pagpapaganda nga sa salon ay kasama pa niya ang kanyang baby Rayalayla. At talaga namang okay na okay sa kanya. After giving birth, I hadn't taken the time for the transformation. And let me tell you, it feels incredibly good. A huge thank you to Hair Shaft Miss Lucy for my new hair color. At first, I was hesitant about coloring my hair because I'm breastfeeding. But my doctor reassured me that it was safe. Even as just 6 weeks postpartum, I was nervous at that time.
Now that baby Raya is already 6 months old, I finally feel ready to indulge. And the scalp massage at hair shaft, absolute bliss. I felt so relaxed during the process. A special shout out to my wonderful mom for taking care of Raya while I enjoy this much needed makeover. I'm so grateful. At sa kabila ng kabisihan nito si Mami Yasmien Kurdi, hindi pa rin nakakalimot na makipag-bonding sa kanyang pamilya kasama ang kanyang asawa at mga anak. Ipinapasyal pa rin nila ang mga ito sa mall dahil normal people pa rin naman sila kahit na busy sila. Isang piloto nga ang asawa nitong si Yasmien Kurdi at may pagka-busy rin sa kanyang trabaho, lalong-lalo na pag maraming flight. Pero minimake sure na meron siyang time para sa kanilang family, kaya naman very healthy ang relationship ng buong pamilya ni Yasmien Kurdi. Ang panganay na anak naman ni Yasmien Kurdi ay nakakatulong na nga sa kanya dahil nga ating-ate na ito at talaga namang dalaga na rin. Kaya naman hindi na gaanong hirap itong si Yasmien Kurdi dahil may kaagapay siya bukod sa kanyang asawa. Perfect timing din ang pagdating ng kanilang bunso dahil nga si ate ay capable na rin na mag-alaga sa kanya.